Nilinaw ni Optimum Star Claudine Barretto na hindi dahil sa droga kaya siya nagparehab noon sa Thailand. Sa panayam ng News five, naibahagi niya rin ang nangyaring panloloob sa kanilang bahay sa Subic. Nasa frontline ng balitang yan si M J Marfori.
In her prime ulit ang ganda ni Claudine Barretto, lalo't may paparating siyang espesyal na movie cameo. Isa kasi sa mga direktor ng proyekto kung saan tampok si Claudine ang kanyang sixteen-year-old son na si Santino. Kwento ni Clau, tila nagka-passion for filmmaking si Santino nang sumama sa isa niyang shooting sa Benguet noon.
Nagbabantay siya talaga dun sa, sa monitors. Eh, syempre, alam naman ng lahat na uh, apo siya ni Pablo Santiago, the late Pablo Santiago. So I think yun talaga nakuha niya. Nakuha niya yung sa Tito Roel niya, Tito Randy niya, na nag, ano, nag, um, what do you call this, nagde-direct. So I think doon leaning siya.
Kung anong fresh ni Claudine ngayon, di naman nakaka-fresh ang mga pinagdadaanan niya sa buhay lately matapos madisgrasya ang kanyang mommy Inday noong March. Nilooban pala ang kanilang bahay sa Subic na pinagawa ng kanyang ate Gretchen.
Ninakawan kami. Grabe. Lahat, lahat ng regalo ng ate ko. Kasi when I ran for councilor doon, yung ate ko, ang gift niya sa mom ko, pinaayos niya ulit yung bahay ng dad ko doon at mommy ko sa Subic. And um, talagang niransack yung, yung buong place. And um, we had to rush my mom to the hospital in Subic. So ngayon, um, inuuna ko muna alagaan yung mom ko.
Hot topic din ang recent guesting ni Claudine sa vlog ni O G Diaz. Nireveal niya kasi rito na nagpa-rehab siya noon sa Thailand.
Yung rehabilitation na pinuntahan ko wasn't for drugs, but uh, was for P- P T S D, post-traumatic stress disorder.
Giit pa niya, it's about time na tanggalin ang stigma sa pagpaparehab. Hindi raw dapat ito ikahiya at dapat ay malayang pinag-uusapan.
Pag kasi sinabing rehab, drugs eh. Hindi ganun. I'm, I'm okay. Of course, um, yung P T S D, that's, that's a trauma na nandyan talaga for, for, for life na kailangan talagang uh, i-adjust. And um, I'm just glad that I have good doctors. I have, I have a good therapist.
Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.